So yun mga kabayani, akyatin natin yung taas namin. Tingnan natin yung sandstorm mga kabayani. Ang lakas ng sandstorm ngayon. Akyatin natin, pakita ko sa inyo yung lakas ng hangin at ng buhangin. Grabe. Grabe yung lakas ng hangin. At uh, may halo na rin ulan eh. Hindi na siya sandstorm, bagyo na. Yan o, umuulan na. Kasamang ulan mga kabayani oh. May kasama siyang ulan. Diba? May kasama siyang ulan. Umuulan na mga kabayani. Yan, umuulan. Ayan o, umuulan na siya oh. Umuulan na siya mga kabayani. Kaya pala ganun. Biglang may kasama palang ulan. Bagyo to. Ayan o. <coughs> Yan o. Sandstorm. Sandstorm mga kabayani.
Tapos kanina dito kami.
Sandstorm ngayon dito mga kabayani sa lugar namin. Kaya pala kanina medyo pumihit yung init.
Wala namang din dyan sa
Wala, oh. Hindi kita rito eh. Oh. Kanina malakas eh, no? Yung puno. Kanina malakas. Ayan oh. Eh, hindi kita nga yung ano, dagat dun eh oh. Ayun oh.
Ayun, buhangin.
Lakas. Lakas. Sandstorm oh.
Wala na. Hindi na nakita. Oh. Lakas. Oh. Mga kabayani. Lakas. Grabe, lakas ng sandstorm, mga kabayani. You know. Oh. Grabe lakas ng sandstorm, oh. Ayan, oh. Hindi na nakita yung mesol namin. Ayan, oh. Ma malayo, oh. Oh. Lakas. Bumaba na tayo, mga kabayani. Dahil delikado sa taas. Ayan, oh. Grabe. Ayan, lakas sa akin, oh. Sa baba lang, oh. Ayun, oh. Uulan yan, oh. Uulan yan. Promise. Yan, at patapos na yung building natin, mga kabayani. You know. Patapos na siya. Konti na lang to. Tatanggalin na natin tong ano, scaffold na to. Ayan, oh. Patapos na siya, mga kabayani. Uh, electrical na lang, tsaka fixture. Tapos pictures ng ano, ng mga kitchen at C R. Yan, ang kulang niyan. Pero ano na to, okay na. Aray ko. Baby Giant. You know. Eh mga kabayani, mukhang ulan. Tapos ang daming ibon, oh. Ang daming ibon. Mukhang uulan, mga kabayani. Uulan. Uulan dito sa amin ngayon, no, mga kabayani. Ulan, good morning sa inyo. Good morning, mga kabayani. At uh, simula na naman ang aming araw pagkatapos ng day off. Ayan, ang daming ibon, no. Nakikita nyo ba, mga kabayani? Ano, mga ano to eh, Maya to eh. Maya ba to? Maya?
Kaya.
Ayan, malapit na ang umulan.
Oh.
Tin mo, tibayan ang iyong tuhod.
Diba yan ang iyong pupa?
Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas
<laughs> Yes!
Huwag kumain ng tupa, makolesterol ito.
at saka
Ang buhay mo ay may halaga
<laughs>
sa asawa.
sa pamilya mo.
Good morning, oh.
Ayan. <laughs>
Papasok kami ng mga tropa. Ganyan, kailangan ganyan ang morning. Masaya lang. Dahil galing kami sa day off. <laughs> Victorio!
Victorio, kumanta ka na.
Nabitin sa pangawil kahapon o pan pamingwit.
<laughs>
Tuluro ka oras o tatlong oras lang.
Si Victorio, ang nahuli ni Victorio, yung yung isda na bangsi na walang pakpak.
Dumating pa yung Nepal doon kahapon. Nang hingi ng kawil. Nabubuisit din kami. Dumating din si Founder at saka si Ninyo. Lalo na, tara na, uwi na. Bibili na lang daw sa Eritrea ng isang kilo na isda. Lalo na ako nabubuisit. Ha. Mamalos pa naman sana ako doon. Pag kami ay pag
Si Victorio nga sis pa man din. Pag nasa dagat yan, ayaw na uuwi niyan.
Ayun, dyan ako nag-enjoy sa dagat eh.
You know?
Enjoy pa nga ako sa trabaho.
You know?
Lalo.
Buhay Libya with Dadinik T V.